Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Modesta ang Tatay Ko. Kwento ni Alita I. Tepace, guhit ni Quinnie Maramba. Makinig na mabuti. Habang hinihintay ang aming mga sundo, muling nangulit ang mga kaklase ko tungkol kay tatay. "Bakit tatay mo ang dumadalo sa mga meeting at program?" Tanong ng isang kaklase ko. "Bakit baliktad? Tatay mo ang nasa bahay at nanay mo ang nag-office?" Tanong ng isa pa. "Nasa bahay nga si tatay, pero may trabaho siya. Modesta siya," sagot ko. Inilabas ko mula sa bag ang ilang larawan kung saan suot ko ang mga damit na itinahi ni tatay para sa akin. Sa unang larawan ay suot ko ang isang mahabang gown na puti at may mahabang manggas. May mga palamuti itong dahon na maingat na itinahi. Sa puting gown na ito, naging mahiwagang Mariang sinukuan ako sa pagdiriwang noon ng Book Week. Ang sumunod na larawan ay ang isinuot ko noong buwan ng wika. Isa itong kulay malagintong dilaw na bestida na gawa sa telang pinya. May mga borda itong bulaklak sa magkabilang manggas. Sa isang larawan naman, suot ko ang isang kulay rosas na damit noong 11 kaarawan ko. Hanggang tuhod ang putol nito na naka-A-line. Makipot ito sa may baywang at may lace sa may laylayan. Sa aking 12 kaarawan, niregaluhan ako ni tatay ng isang bestida. May malapad itong paha sa may baywang at malaking laso sa gawing kaliwa. Buong pagmamalaki kong ipinakita sa mga kaklase ko ang bawat larawan. "Ang galing namang manahi ng tatay mo ng mga damit pambabae," sabi nila. "Lalaki ba talaga siya?" Pinigil ko ang pagkainis. Hindi ko na lang pinansin ang mga pang-aasar na tanong nila hanggang sa uwian na. Sa bahay, naabutan ko si tatay na isinasabit sa hanger ang isang bestidang kulay tsokolate. "Para po ba iyan kay nanay?" Tanong ko. "Oo, Jody," nakangiting sagot ni tatay. "Magugustuhan kaya ito ng nanay mo? May presentation daw siya bukas sa opisina, kaya tinahi ko ito para sa kanya." "Napakaganda po, tatay," sagot ko.
Paano po kayo nahilig sa pananahi ng damit pambabae? Usisa ko. Nag-aral ako ng tailoring, pero bihira ang nagpapatahi noon, kaya nag-aral din ako ng dressmaking, sagot ni tatay. Simula noon, naging abala na ako sa pananahi ng mga damit pambabae. Pero bakit po kakaiba ang tingin ng ibang tao kapag ang lalaki ay gumagawa ng gawain ng babae at ang babae naman ay gumagawa ng gawain ng lalaki? Tanong ko. Dapat itama ang ganiyang paniniwala, sabi ni tatay. May lalaki at babae ring beautician. Ganoon din ang mga caregiver at nurse. May mga lalaking paglalaba ang trabaho. May mga babae namang piloto, pulis, mekaniko, welder, bumbero, pati driver. Para sa akin, okay lang na tawagin akong Modesta, sabi sa akin ni tatay. Hindi kabawasan sa pagkalalaki kung ang trabaho ay pambabae. Ganoon din sa babae. Ang mahalaga ay marangal ang trabaho kahit ano pa ito. Super fan po ako ninyo, tatay, sabi ko. Ngumiti si tatay na may halong lungkot. Kaya lang, madalang na ang nagpapatahi. Mas mura kasi ang ukay-ukay, ready to wear at surplus. Ano po ang surplus? Tanong ko. Ito ang mga damit na may diferensya, kaya binebenta sa murang halaga, paliwanag niya. Saka lang dagsa ang nagpapatahi kapag malapit na ang pasukan at kailangan nila ng uniforme. Isa iyan sa mga dahilan kung bakit kaunti lamang ang kita ng tatay, anak. Walang katapat sa pera ang halaga ng pagmamahal mo sa amin, Cardo. Dumating na pala si nanay mula sa opisina at kanina pa nakikinig sa usapan namin ni tatay. Sa mga oras na wala ako, ay nandyan ka para sa anak natin. Pagpapatuloy niya, hindi mo pinabayaan si Judy kahit sa panahong dagsa ang mga tinatahi mo. Salamat din po sa mga damit na itinahi ninyo, mula uniforme hanggang bawat kaarawan namin. Sabi ko habang pinupunas ni nanay ang kaniyang luha. Maluha-luha na rin si tatay sa mga narinig. Inabot ni tatay kay nanay ang bagong tahing damit na kulay tsokolate. Tuwang-tuwa itong kinuha ni nanay at sinukat.
May good news ako sa'yo, sabi ni nanay kay tatay. Magkakaroon ng bagong uniforme ang opisina namin at sa iyo kami magpapatahi. Aanyayahan natin ang mga kapitbahay nating mananahi para makatulong mo. Wow! Sabi ko na may kasamang palakpak. Magaling na modesta na ang tatay ko. Magaling na businesswoman pa ang nanay ko. Masaya kaming nagtawanan habang sabay akong niyakap ng mahigpit ni nanay at tatay.